Another day, another vlog. Thank you, Lord, for this day.
Alam ko, nung napanood mo 'to, wala pa kayong ulam. Kaya naman nanu pang gagawan mu, ay mibangun na ka. Hi mga che! Welcome back to my vlog! Marami nga nagtatanong kung bakit pagkagising ko, eh hindi na daw ako nagpapakita ng video na nagkakape ko. O, auni na ing request yu. Ay, rugo ne, kasikan yung kasikan. E yu balu, ala na kami kasi talagang kape, ampong mayumu. Char. Iniiwasan ko na nga muna magkape ngayon sa tanghali at saka sa gabi. Medyo nahihirapan kasi ako matulog eh. Pota neng e ku mipatudtud neng bengi, akwa nang mag-abak, magkape na ku na naman, lakwas na kung e mipatudtud. Anyway, mag-aalas 8 na nga pala 'to ng umaga nang magising ako. Pagkatapos ko nga maghilamos, nagkape na rin. Ang lulutuin ko nga palang ulam ngayong araw, eh itong leftover na pritong tilapia from Candaba, Pampanga. Nung isang gabi kasi, nagpadala ng tilapia yung kapatid ko sa Candaba. Kaya naman heto, yung sobra sa pinrito, eh lulutuin ko ng panibagong ulam ngayong araw. Ay, nung piprito-prito mi la din, e do kanan, sumyas la mu, kaya naman kailangan dumiskarte tamung malupit for today's video. Yung iba ngang tilapia, dinaing nung nanay ko, tapos yung iba naman, eh, pinaksiw niya. Hindi nga kasi nakabukas yung ref namin, kaya naman ang ginawa namin, eh, niluto na lang namin para hindi masira. Lahat naman ng ginawa ng nanay ko, eh, hindi masisira, tulad na lang nung paksiw, kung toro kasi tumatagal yun, sumasarap, di ba? Tapos dun naman sa daing, bibilad mo lang yun, tapos pag natuyo, eh, pwede mo na rin siyang i-stock. Mindset ba? Mindset. Ganun. Isang buong sibuyas nga pala yung binalatan ko at pinaghihiwa, and then gagamit din tayo dito ng isang buong bawang. At bago ko pa man nga hiwain itong bawang, bale pinaghiwa-hiwalay ko na muna para nga madaling pukpukin at balatan. So heto na nga, after 365 days, Diyos ko, natapos din ako magbalat ng bawang, tapos pinaghiwa-hiwa ko na din. Dahil nga adobo ang gagawin kong luto dito sa ating pritong leftover na tilapia, eh gagamit nga pala tayo ng fresh calamansi juice. You can also use vinegar kung wala kayong kalamansi. Siyempre, kung nanu mu itang available, iyang gamitan tamu, alang naman tung tamu pangala. And after ku lang nga pangili detang kekatamung kalamansi, ayan, pemiga ku na lang alang patugut, itang katas na katas, bang kanta manyaman ya ing kekatang pinakasabo. Sa paggisa nga ng ating adobong tilapia, gagamit nga pala tayo dito ng ilang pirasong kamatis. Optional lang din naman yung paglalagay ng kamatis. Kung sanay kayo dun sa wala, wag na lang kayong maglagay. Pero kung type nyong meron, eh maglagay na lang din kayo. For me kasi, feeling ko nakakadagdag sarap din yung kamatis kasi may natural siyang asim. And ayun, after 2 days kong paghiwa dito sa mga gagamitin ko sa paggisa, sa wakas, meyari ku rin. O, di ba? Ako nang nagsasabi sa inyo, napakakonti lang ng ingredients na gagamitin natin, pero pwede na 'tong ulam na 'to, lalo na kung nagmamadali ka at may mga leftover kang fish. Bali, dito nga sa may kawali, naglagay lang ako ng konting mantika, then ginisa ko na din yung bawang at sibuyas. Mix it well hanggang lumabas nga daw yung aroma na sinasabi nila.
Nung okay na nga yung bawang at sibuyas, sununod ko na dito itong mga pinaghihiwa nating kamatis. Hahaluin nga natin to nang hahaluin hanggang malanta na nga itong kamatis. Isa pa nga sa ingredients nito, itong pamintang pino. Maglalagay na tayo habang nagigisa para lasang-lasa natin to. Then hahaluin na naman natin siya ng walang patugot hanggang mahilo itong mga ingredients na to. Since adobo nga to, eh maglalagay tayo ng toyo ng jowa mo na sobra-sobra sa kanya. Bali, tansya-tansya na lang sa paglalagay ng toyo. Kapag alam nyo maalat, kontian nyo na lang. Pero kapag matabang, okay lang din naman na medyo sumobra. Kasunod nga ng toyo, itong mga piniga nating kalamansi kanina. And then, mag-add na din kayo ng isang tasa ng tubig para naman may sabaw ng konti. You know naman, dito sa bahay namin, hindi pwedeng walang sabaw. Diyos ko, may mga bata kaming kasama. Just let it boil until evaporate a little bit. Oh, nukarin ka pa, Kapampangan, Tagalog, English. Yaku mu ita. Charis. Bali, nilagyan ko na nga din pala to ng konting pampalasa tapos titikman na natin. Medyo e ke masyadong alasan kaya tikman ke pasibayu. Nung okay na nga yung lasa, ilalagay na nga pala natin itong mga leftover na tilapia. Sa totoo lang, hindi lang naman talaga leftover na pritong tilapia ang pwede mong adobohin. Pwede rin naman yung pritong bangus o kaya pritong galunggong, ganun. After nga natin mailagay yung mga leftover tilapia, hahayaan lang natin silang kumulo ng kumulo dyan hanggang i-absorb nila yung sabaw. O di ba, lawen ku mu nung e la pa mapangan kanini dening leftover tilapia nga reni. Sigurado sa tagal kong pinakuluan, pati tinik makakain na nila. Nang maluto, agad na nga pala akong nagsandok at kumuha nga pala ako ng isang pirasong tilapia. And syempre, kakain na tayo. Kaya naman kung meron kang tagan-tagan na prito dyan, ay maski nanu ya pangasan yan, try meng adobohin.